Hi guys, good morning. Panibagong araw at panibagong taon na naman para sa ating lahat. Welcome year 2025. Ngayong araw at umaga nga pala ay unang araw ng pasok namin sa trabaho ngayong January taong 2025. Nag-ayos na nga pala ako dyan para pumasok dahil pang umaga ang schedule ko ngayong buwan. Nakaraang buwan kasi last year na December ay isang buwan akong panggabi at buwanan ang shifting namin. At ayan, sinusuot ko na ang aking safety gears kagaya ng reflectorized vest, gloves at helmet. At syempre nakasapatos tayo at pants dahil ayan ang requirements ng business park sa bawat gate na papasukan ng mga empleyado. At syempre para na rin sa safety ng mga riders na nagtatrabaho sa loob ng business park. At ayan, pinandar ko na ang aking motor at paalis na at mukhang late na ako. Nasanay kasi ako sa panggabi na maaga nagagayak at panibagong adjustment na naman ngayong pang-umaga.
So hindi ko namalayan yung oras. Alas 6 na pala. Noon kapag panggabi ako, 5:30 pa lang naliligo na ako. So kanina alas 6 kasi madilim pa pagsilip ko. So medyo madilim pa yung alas 6 kaya so na-late tayong maligo. Pero ganun pa man, hindi pa naman tayo late. So nakasanayan ko lang talagang pumasok na maaga kasi ayaw ko ng nagagahol yung oras ko.
Buti na lang medyo maganda ang panahon ngayon, hindi kagaya ng nakaraang araw bago pumasok ang bagong taon ay nag-uulan, kaya hindi rin na-enjoy ng lahat ang pagsalubong ng bagong taon. At mukhang late na nga ako, kaya ito medyo binibilisan ko na ang pagdadrive. Buti na lang nakamotor ako at medyo wala pang masyadong motorista, kaya maalwan ang kalsada. Para mabilis ako makarating, gamitin ko na ang pinagbabawal na technique dito sa video. Kaya time-lapse, pasok! At dito na rin ako dumaan sa bypass road na malapit sa gate ng business park na papasukan ko para mabilis ako makarating. At ilang minuto lang nandito na ako malapit sa gate. At ito na nga, papasok na ako ng gate at buti na lang walang pila ng mga motor dahil madalas dito ay hinihingan ng mga driver's license o valid IDs sa mga walang stickers na mga sasakyan.
At kung nakikita nyo, tumigil ako dyan at may nakalagay na full stop. Dahil pagpasok mo dito sa loob ng business park, kailangan mo huminto sa lahat ng mga crossing. May sasakyan man o wala, nakasalubong dahil yan ang safety precaution nila. At dito sa loob, kahit saan ka tumingin, kaliwa man o kanan, ay makikita mo ang iba't ibang naglalakihan ng mga company. Ito na nga at malapit na ako makarating sa entrance ng aming company na isa sa pinakamalaking company dito sa loob ng Laguna Technopark. At dito medyo nakaramdam na ako ng patak ng ulan.
Dito na tayo. Pasok na tayo sa main gate. Sir, good morning. Wala? Thank you. Ikot tayo doon sa <laughs> likod kasi nandun yung parking lot ng mga motorcycle. Naku, pumapatak pa rin yung ulan. Buti nandito na tayo at hindi tayo maabutan. Hindi pa naman ako nagdadala ng kapote. So ito yung aming motorcycle parking.
At pagdating ko nga dito sa parking lot at tinanggal ko na ang aking safety gears at nagbihis na rin ako agad ng aking uniform dahil ilang minuto na lang ang aking natitira para mapag-time in. At ito, nag-timelapse na rin ako para mabilis. So hanggang dito lang yung video natin. So kita-kits na lang tayo sa mga susunod natin mga video. So ingat po ang lahat and happy happy New Year sa inyong lahat. So God bless everyone. Peace out.